Yun po ang wag na wag mo isi-short dahil baka mapahigop ako ng kape dito. May nagtanong mga idol, no, paano daw ba niya makukuha ang line ng CO at line ng tatlong switches dahil iniwan siya nung electrician niya. Nakadrop na daw ito at may power na kaso mga walang tagging. Hindi siya nagpa-color coding dahil ang pinagamit niya yung sobrang wire niya lang na iisang kulay. Sir, gamitan mo lang po ng tester, no, pero lahat po yan magre-reading dahil sabi mo may bulb na at meron na pong return. Kaya ang first step mo po, tatanggalin mo po lahat ng bulb. Pag natanggal mo na po lahat ng bulb, tsaka ka po ulit mag-tester. May marireading ka po dyan kung line to line ka o line to neutral, kung anong volts po ang meron ka dyan sa lugar nyo. Kamukha po nito, tatandaan mo lang po yan kung alin yung pumalo sa tester. Ayan po. Yan pong na-reading mo ay yan po ang tiyak na line to line o line to neutral. Yan po yung magiging outlet mo. Ngayon, pakilagyan mo na lang po ng tagging para hindi ka na po malito. Tapos ibalik mo na po yung bulb mo. At yung nilagyan mo po ng tagging, sir, para sa outlet, tandaan mo po yun. Yun po ang wag na wag mo isi-short dahil baka mapahigop ako ng kape dito. Yan po, makukuha mo na ang tatlong return para sa ilaw mo. Ganyan po, pag sinort mo po ng ganyan, kahit naman po mapunta yan sa kabilang line, wala naman pong problema dyan. Hindi naman po yan puputok. Wag lang yung line to line. Naglagay po ako ng basahan dyan dahil sabi ni sir ang junction box ay hindi kita, nasa ceiling. Advice ko sa iyo sir, tawag ka na lang ng bagong electrician.